Good day everyone! Happy to share you today another easy cooking beef kaldereta. Ito yung aking version na kung saan yummy at napakadali lang gawin. But first of all, please don't forget to subscribe my channel and more menus and panlasang Pinoy recipe soon. Bago tayo magsimula ay i-share ko muna yung ating mga ingredient para sa ating recipe for today. First, ang ating nakaslice na na 1/2 kilo na beef. Ang sunod naman ang ating 1 large onion nakaslice at 3 cloves na nakaslice na garlic. And then ang ating 1 na maliit lang na can na liver spread. And then cheese. Depende na sa inyo kung gaano kadami. Ang sunod ang ating mix na bell peppers. So ito yung yellow, green, and red. Pero optional lang kung anong meron kayo. Sa recipe ito, di mawawala ang ating patatas, pwede isa or dalawa, and then ang ating carrots. Pangdagdag lasa talaga yan. At higit sa lahat ang ating mga seasoning, yung ating paprika powder, paminta, Knorr powder, or pwede din yung ating magic sarap dyan sa Pilipinas. And then di mawawala ang ating mantika at ang ating soy sauce. At higit sa lahat ang ating tubig at ang ating asukal para dagdag konting tamis-tamis sa ating kaldereta. Kaya, kumpleto na ang lahat ng ating mga ingredient. Let's start na sa ating recipe for today, ang ating napaka-easy beef kaldereta.